Panibagong araw, may bagong video nga si Kamuryot, mga kamuryot. Tignan nyo naman tong bata, ang agang natulog. Sabi ko kasi sa kanya kaninang hapon, maaga siyang matulog at bukas sasama siya sa ilog magpipiknik. Kaya ayan, sinunod naman ang mami, mga kamuryot. Alas 6 pa lang nga ng hapon, tulog na ang bata, excited. Habang tulog nga si Ike, mga kamuryot, inaayos ko yung mga binigay sa kanyang mga damit. Ayan nga, ang gaganda pa. Binigyan nga siya ni Tito Bernie ng mga damit, mga kamuryot. Pinagliitan nga to ni Kuya Onyok niya, mga kamuryot. Kaya ayan, habang tulog, inaayos ko na muna. Kasi magagamit niya talaga yan pag taglamig, mga kamuryot. Magagamit niya rin kapag nag-travel kami, mga kamuryot. Kasi nga magta-travel kami sa Baguio, mga kamuryot. <laughs> A feeling, ele lang. Hintayin na nga lang namin na yung bagyo ang pupunta dito sa amin, mga kamuryot. Ayan, habang tulog talagang inaayos ko na. Kasi paggising yan, hindi ko na maayos, mga kamuryot. Habang nagbo-voice over nga ako, mga kamuryot, ang lakas ng TV nila. Baka naririnig nyo yung Tanggol, yung nanay ko nanonood. Paborito niya si Tanggol, mga kamuryot. Alas 5 pa lang nga ng umaga, tignan nyo naman yung bata, mga kamuryot. Sa sobrang excited, ang aga nagising at ayan, nakikipaglaro na sa nanay, mga kamuryot. Sabi nga ng nanay ko, mga kamuryot, talagang nakakangawit na siyang ibahin. Kasi nga, tignan nyo naman, mga kamuryot, talon ng talon, parang pinaglihi ko sa palaka. Nakakangalay nga daw talagang ibahin, mga kamuryot, kasi tignan nyo. Sayaw ng sayaw, talon ng talon, mga kamuryot. Ang hype-hyper. Kaaga-agang nagising, mga kamuryot. Kasarapan pa sana ng tulog. Umuurok pa sana si Mami. Dahil excited ka, akala mo naman magsiswimming. Tignan nyo naman, hindi pa nakontento at inagaw pa ang cellphone, mga kamuryot. Tignan nyo naman, tinititigan niya yung picture ko. Sabi niya siguro napakaganda ng mami niya. Hindi pa nga nakontento at ayan, nanood na mag-isa, mga kamuryot. Tignan nyo naman, napakagaling manood. Ang galing hawakan yung cellphone mag-isa, mga kamuryot. May kaagaw na nga ako sa cellphone, mga kamuryot. Ano ba yan? Hindi na makakapag-TikTok si Mami, kamuryot. Kahit yung katawan parang kawayan sa sobrang tigas, mga kamuryot.
Pagsapit nga ng alas 6, mga kamuryot, at ayan, naglakad-lakad na lang ulit kaming dalawa. Nag-exercise kami, mga kamuryot, para nga mawatwat yung mga katawan namin. At tignan nyo naman, pa-high blood na ang tao, mga kamuryot. Tignan nyo. Wala kaming ibang ginawa kundi libutin tong bahay. Alas 9 na nga at ayan, napasayaw na ako dahil papaliguan na namin si Ikay, mga kamuryot. Akala niya siguro maliligo sa ilog ang bata. Tignan niyo, mga kamuryot, tinry ko nga sa kanya yung pina-order ng lola niya sa Shopee na pagliguan. Tignan niyo naman kaiyak niya, ay nako, hindi sanay, mga kamuryot. Tignan niyo naman, habang ang bata fresh, tignan niyo naman ang mami, pa-zombie na, ngarag-ngarag na, mga kamuryot. Kahit nga ganyan ang mami, basta malinis tignan ang anak ay okay na, mga kamuryot. Pagtapos nga naligo, sabi ko sisilipin ko lang sa tibag kung madaming nagpipiknik sa ilog, mga kamuryot. Kasi yung ilog tabi lang ng bahay namin, kaya kahit anong oras masisilip mo, mga kamuryot. Pagsilip ko nga, mga kamuryot, napakadami nga talagang nagpipiknik. Napakadami ngang naliligo, hindi nyo lang makita sa video kasi madaming mga puno at dahon, mga kamuryot. Pero ako, kitang-kita ko yung mga tao nag-iingay, mga kamuryot. Shout out nga po sa mga naliligo dito sa ilog. Mag-ingat po kayo, mga kamuryot. Mag-enjoy po kayo. Sana all na lang kami dito. Kasi hindi naman kami makapunta, mga kamuryot. Pagbalik ko nga ng bahay, mga kamuryot, at ayan, dumating na pala yung bisita namin galing ibang bansa. Ay, ibang planeta pala, mga kamuryot. Mga Canadian people. <laughs> Tignan nyo naman, napakadaming dala, mga kamuryot. Akala mo magpipiknik. Inayos ko na nga yung iluluto naming fried chicken, mga kamuryot, para may kainin naman kami ngayon. Hindi lang kami puro cellphone at puro tunganga dito sa bahay, mga kamuryot. Dahil hindi nga kami magpipiknik sa ilog, ayan, nag-set up na lang kami dito sa bahay, mga kamuryot, para kunwari nagpipiknik kami. Wala nga lang tubig, swimming pool, tsaka beach, mga kamuryot. Sabi ko nga sa kuya ko dyan, mag-hi siya sa vlog namin. Para nga daw akong ele na nagbibidyo, mga kamuryot. Ala, uy. Nasa video nga kami, mga kamuryot. Tignan niyo naman. Nahihiya pa. Para nga daw akong tanga na nagbibidyo, mga kamuryot. Kaya ayan, nagluto na lang din kami, mga kamuryot. Sabi namin dito na lang kami magpipiknik sa labas. At talagang hindi kami papayagan magpiknik sa ilog at may bata kaming maliit.
Tignan nyo naman, mga kamuryot. Nagluluto-luto na lang kami dito sa bahay. Habang nagluluto nga kami dito sa gedli, mga kamuryot, tignan nyo naman tong mag-ina. Yung anak, atat na atat na pumunta sa ilog, pero hindi nga kami pupunta. Ayan, mga kamuryot. Natapos na nga kaming nagluto at eto na nga ang setup namin, mga kamuryot. Ayan. Nagsimula na rin kaming nagsalo-salo, mga kamuryot. Ayan, nagsalo-salo na nga lang kaming kumain, mga kamuryot, dito sa harap. Ganito nga lang kami lagi, mga kamuryot. Simpleng buhay pero masaya. Hindi nga perpekto yung pamilya namin pero at least masaya kami kahit papano, mga kamuryot. Sabi nga ng tatay ko, mga kamuryot, wag na daw muna kaming pumunta sa ilog at magpiknik. Kasi may bata kami, baka daw maibusor, mga kamuryot. Kawawa naman, hindi naman daw ako yung kawawa pag nagkasakit, mga kamuryot. Yung anak ko naman daw yung kawawa. Tama nga naman, mga kamuryot, no? Kaya 5 star ka dyan, tatay. Apir, <laughs> ang nirate yung tatay. Kaya ayan, mga kamuryot, kumakain na nga lang kami dito, mga kamuryot. Wala nga yung iba, mga kamuryot, kasi hindi nakapunta. Yung sila Samsam nga pumunta sa Angadanan namasyal, mga kamuryot. Sila Jacob naman, ayun, pina-check up at nilalagnat daw, mga kamuryot. Kawawa naman yung batang yun, mga kamuryot, laging sinisinat. Sabi pa nga ng ate ko dito, parang kumain na daw kami sa Jollibee kasi meron kaming spaghetti at fried chicken. Low budget nga lang, mga kamuryot. <laughs> Ayan nga, mga kamuryot, salo-salo kaming kumakain. Kain po tayo, mga kamuryot. Sabi pa nga ng tatay ko, mga kamuryot, paglaki na lang daw ni Igay kami magpiknik. Kahit araw-araw pa daw kami sa ilog. Total, mga kamuryot, kalapit lang naman namin yung ilog. Kahit anong oras, pwede akong tumalon dito sa tibag para maligo sa ilog. Huwag naman tumalon, oy, may daanan naman, mga kamuryot. Tignan nyo naman, talagang nakikisabay din sa amin si Ikay ng kain, mga kamuryot. Ganyan nga. Nag-ulam nga siya ng fried chicken, mga kamuryot. Kahit simple nga lang ang buhay, mga kamuryot, basta masaya, basta walang nagkakasakit, okay na, mga kamuryot. Simpleng buhay, simpleng pamilya, mga kamuryot. Habang nag-e-edit nga ako dito, mga kamuryot, habang nagvo-voice over nga ako, naluluha ako. Kasi tignan nyo naman, mga kamuryot, makita ko lang na masaya yung pamilya ko, doble na yung sayang nararamdaman ko, mga kamuryot. Balang araw, ako naman yung magpupuno ng lahat sa inyo.
Ano lang nga yung ulam namin dito, mga kamuryot. May fried chicken lang, may isda, mga kamuryot, may spaghetti, yun lang, mga kamuryot. May pakwan, pakwan na sumakit pa ang sikmura ng papa ko. Kasi nga, mga kamuryot, pagkakain lang niya ng maasim, ganun, ng malamig, talagang ikarkaro niya na, mga kamuryot. Tignan nyo naman, talagang nabusog nga kami dito, mga kamuryot. Pagtapos nga namin kumain dito, mga kamuryot, at ayan, hindi na rin talaga kami makahinga sa sobrang busog. Tignan nyo naman, nahihiya pa yung mga kuya ko dyan sa video, mga kamuryot. At baka daw mag-trending yung mukha nila. <laughs> Feeling, mga kamuryot. Tignan nyo naman, nagha-hi-hi pa ako dyan. Inom nga ako ng inom ng malamig. Hindi ko alam, may pinapadede pala akong bata, mga kamuryot. Ayan. Ang sarap nga ng kain namin dito, mga kamuryot. Sabi ko nga sa mga kuya ko dito, mga kamuryot, magbistida sila at i-video ko sila para madami kaming viewers. Sabi nga nila, kahit wag na lang daw akong mag-video, mga <laughs> kamuryot. Ayaw na ayaw nga talaga nilang nabibidyohan. Ewan ko ba, mga kamuryot. Mga mukha nila, hiyang-hiya sa camera, mga kamuryot. Hindi lang nila ako tuladin. Walang hiya na talaga. <laughs> Ayan nga, mga kamuryot, ang sarap kumain. Sarap nga kumain pag kasama mo talaga yung pamilya mo, mga kamuryot. Kahit sa kwentuhan lang, mabubusog ka talaga, mga kamuryot. Sabi nga ng pamangkin ko dito, bakit hindi na daw kami pumunta sa ilog? Anong oras na? Swimming na swimming na kasi yung bata, mga kamuryot. Ayan, napaasa na naman. Hindi nga tayo magsiswimming, be. Sa susunod na lang, pasensya. <laughs> Ayan, umiiyak nga siya dyan at gusto na talagang maligo sa ilog, mga kamuryot. Hindi nga talaga kami makapunta at may baby kami, mga kamuryot. Pwede nga sana pero nakakatakot, mga kamuryot. Baka mamaya mabati dyan sa ilog, hindi naman ako yung kawawa. Kaya dito na lang kami sa bahay, mas masaya pa, mga kamuryot. Wala nga lang ilog, sabi ko nga punuin namin yung drum at magtampisaw na lang kami doon, pero ayaw naman nila. Para daw kaming tanga, mga kamuryot. Kaya ayan, dito na lang kami sa taas ng ilog. Hindi na nga rin nagtagal dito yung mga ate ko, mga kamuryot. At kasi nga ito swimming pa talaga nila si Athena. Ipupunta nila doon sa isang swimmingan kasama yung kapatid ni Kuya Sean. Kasi nga, mga kamuryot, umiiyak yung bata. Gusto na talagang mag-swimming dahil ang init nga ng panahon. At ayan, kumakain pa muna ako dyan. Ako na nga yung naiwan. Bye-bye! Thank you for watching!